Patay ang dalawang kalalakihan habang maswerte namang nakaligtas ang dalawang kasamahan nito ng mga ito ay uh, or sa nangyaring pamamaril sa Barangay District one, San Manuel, Isabela kahapon ikalabing isa ng Oktubre. Kinilala ang mga biktima na sina Lordwin Ganio at Christian Acierto na pawang mga residente ng Barangay San Andres, Cabatuan, Isabela. Sa nakuhang impormasyon ng I F M News Team sa P N P San Manuel, magdi-deliver sana ang mga biktima ng karne sa bayan ng San Manuel, ngunit pansamantalang gumilid ang mga ito matapos makita na mayroong L T O sa daan. Bago naganap ang pamamaril, bumaba ang isa sa maswerteng nakaligtas upang bumili ng maiinom habang natutulog naman ang isa pa sa likod ng sasakyan. Makalipas lamang ang ilang sandali matapos nilang huminto ay dito na sila pinagbabaril ng hindi pa nakikilalang salarin kung saan tinamaan sa ulo ang biktimang si Christian habang si Ganyo naman ay tinamaan sa leeg. Kaagad namang tumakas ang hindi pa natutukoy na sospek na nakasuot ng kulay itim na jacket, short at itim na helmet sakay ang kulay itim na Yamaha Mio. Sa kasalukuyan, puspusan ang isinasagawang investigasyon ng mga otoridad upang alamin ang pagkakakilanlan ng sospek maging ang posibleng motibo nito.